And subukan natin akyatin itong uh, uh, lugar na ito.
Meron ako ay minsan na yung bagang na, nalaki siya. Minsan meron ako yung nalaki na makintab.
Oh, adi yun eh.
Yung anong tawag? Ano yung tawag doon?
Stalagmite.
Hindi ko alam kung ano.
Hindi.
Parang hindi naman ang perlas ay bilog. Yun naman ay yung parang bato na
May haba. May ano din yun haba, parang
Matubo.
na na kuwan siya, na makintab na, na parang bagang diamond siya na gayon-gayon baga.
bigas.
Bagang gayon.
Yeah.
Nalaki.
Yan.
Ay, di ko kaya yung mga kinukuha na
Tabo tayo doon. Akyatin ko.
Ay, oo, yan.
Ay, perlas yan.
Tapos ipapakita ko sa inyo.
May di, ano diyan.
na tinatanim sila diyan.
Itinatanim.
Dalawang klase na itim.
Ah, may itim din at may
Itim, may ano.
hindi pa ako nakakakita.
As ako meron lang ganyan.
Nang kayo mayroon ka?
Oo.
Hindi kayo nanganganak insan.
Oo.
Marami kang ano?
Marami na. Hindi ko nga nilalagyan ng tubig dati.
Oo, oo.
Nandun ba Justin yung touch bag? Ay, ano mo?
Ilan ang iyo? Ang bahagi na nakuha ay isa.
Mamaya, amin pa din yan.
Nandun doon.
Ako'y bahagi na mo. Magkano ba ang gayon?
Tinitingin niya na lang nung ano niya, hindi may bayad na daw. Hindi bumalik na hindi naman.
Mahuli.
Kaya, hindi, mag-ano siya ko sa riyan.
Wala, wala siya permit. Ah,
Kaya yun lang.
Kumbaga nagsasawa ka parang gano'n rin na.
Healer na.
Sana. Yung si, anong tawag doon sinabi ko parang may
parang tatanim, tatanim.
Ah, iyan ba?
yung taga-Pangladan, iyon, na mag-ano.
Ano? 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 Ano?
Ito ang tinatawag na bonsai. Ito nalalagyan ng hugis. Yung uh, kahoy na yan. Tapos, subukan natin umakyat dun. Parte dun. At syempre, dito ang daan natin.
Ito pa rin sa taas nito.
Maganda nga diyan.
Baka walang padulas.
Abi, tatanggal naman tsinelas mo.
Ah,
Igot ba ba?
ah, Oh,
Ano ba yun? Ang batang bata ka na mga quince anyos lang ako.
Tanggalin mo yung tsinelas mo, Asting.
Ha?
Uwi na
Ah, wala.
Tanggalin mo sa taas.
Wala na sa Lucena yan. Ako naman natin sa
Dahil kayo tayo lagi, madulas kayo dyan.
Hindi, laban yung anak ko lang ko.
Ano ba yung pumatay sa ano doon sa Warong, konsehal, yung asawa ni Ma'am.
Oo, oh, ay, Kurano,
Pumunta ka sa taas?
Oo.
anak na Kurano, Migula, babae.
Oo, oo.
Sino pa yung asawa nun?
Mm-hmm. Di na rin ako.
Uy, papicture.
Ay, di ba, eh, parang anak ng Ate Marilyn, ang naging asawa na yun.
Yes.
Marilyn na inaanak ng tatay.
Baka,
Ano ba na doon?
Pinata, eh di paano na pala iyon? Si ano?
Ma'am,
Chet. Oo. Anak na Kurano, si ano ah.
oo, yung maliit na
Yung mga
Dito,
babae.
kapatid na kaklase ni Gigig ba?
pa-video.
Ay, kaklase ba ni mga kapatid ni Mami?
Tapos tumakas si yun, yung pala tumakas si Rambi na yung pumasok dati ay.
Ayan, nakita ko. Dahil alam mo na ang tsinelas. Usog-usog ka dyan.
Sino?
Rambi. Kumbaga, nagtago ba ganun na yung ibaba mo harap?
Eh, nagyeta. Eh, eh, pupunta-punta pa kayo ulit. Yan, punta doon.
Oo, at trabaho nga yan tagal.
Siya ay ano, nahiram isang pera.
Yan.
Ay, ngay- ay ngayon, nasa na siya ngayon?
Tanaka.
Pwede, ano, kumbaga may nakaservice na.
Pero meron na ako
Yan, titingnan po natin doon sa loob.
Pagbilaw.
Papasok pa tayo doon ng konti.
Yung sa pagbilaw, nakakalabas yun.
Dinala ni Tanaka.
Tapos ay ililipat ulit sa Sanata.
Oo. Yung mga ibang kalabos din sa Bukid, dinadala ni Tanaka, pag
Oh, diyan na dinadala.
Wala, wala na sa Lucena, hindi na dinadala.
puno na diyan. Wala.
Ito tinabag na naman ng maggiginto.
Nandyan daw naman yung ano, ay yung hospital, yung pag-hearing.
Hmm. Ito po, meron ako nakita. Ang tawag sa ibang lugar nito. Yan, payuko. Yan po ay kinakain, ginagataan. Minsan ginagawang sisig na adobo.
Oh,
<clears throat>
Hindi na wala na iba.
Ito nga pala yung nakita. Ito nga pala babay doon.
Ay, sabi ko, kaya pala mga ano, ay kung may unang siya ay kung na.
Tatuklasin po natin ito.
Ay,
Tabi-tabi po.
Hindi po. Pasyal po.
Kaya tanggalin mo ang tsinelas mo.
Okay. Video po. Madulas. Ito po nakakalungkot dito. Ito yung pinagdadaanan ng mga kahoy dati na ibinababa dito. Kung naririnig ninyo, itong tunog nito, yan ay nagpuputol na naman ng kahoy. Sobrang nakakalungkot lang. Ito po yung dinaan natin. Ito po naman ating bababain. Kaya Christine, kaya yan. Tanggalan ang tsinelas.
Walang pindala eh. Ang sila sa mga dala.
Ito po. Yan ang ating bababain at ito yung uh, dinadaanan ng mga pinapalusot na kahoy.
Ang sila sa mga dala. Habis.
Hmm?
Ang habis.
Pwede. Tabi po. Pinaun na po ang tsinelas. Tapos,
Interclimber.
dahan-dahan lang po nababa. Sa ganito, sa pag sa pag-akyat sa ganito, sa pagbaba dito, kinakailangang maingat. Tinitingnan yung dapat na kakapitan ng paa. Ito po yung ating pababaan. <clears throat> Papakita ko lang po sa inyo. Tabi-tabi po. Dahan-dahan. Kailangan na po natin mag-ilaw. Saan pa yung kabak?
Dahil
Ha? Saan mo kabak ang tsinelas mo?
ano dyan?
Ay, yun. Tabi po. Tabi po. Tabi po. Picture, picture po.
Yan, magandang araw po sa inyong lahat, lalong po sa ating mga taga-subaybay. Ngayon ay in-explore naman natin ang isa sa ipinagmamalaki na lugar dito sa Burdeos, Quezon, ang tinatawag na Puting Bato. Ito po ay sa bahagi ng Puting Bato, ating pong tinuklas ngayon. At uh, ilang minuto po nating inakyat ito. Uh, inakyat mula doon sa kabila hanggang dito sa babang ito. At uh, uh, malaki po yung bagay. At pinakita ko rin po yung uh, dating pinagdadaanan ng kahoy. Ito pong, itong butas na ito ay pinagdadaanan dati ng kahoy. At nung ako ay medyo uh, bago pa lang dito at uh, tinitingnan natin kung ano yung talagang mga ginagawang mga illegal dito. Dito na dito ako nakakita dati ng ilang ilang tablon na inilulusot dito. When, uh, pag sinabi pong tablon, ito yung kahoy na ikinat na, na uh, eight by eight or twelve by twelve. At uh, dito po nailusot. Ito po ay galing doon sa kabundukan. Doon po sa itaas nito ay marami pa rin mga punong kahoy at mga puno ng niyog. At uh, ito po medyo na, uh, nakakalungkot lang dahil nga uh, kanina lang narinig natin, narinig natin yung, yung tunog ng chainsaw. At ang ibig sabihin lang yon ay patuloy na may nangyayari na, na mga, mga illegal na bagay. Pero yun nga, uh, wala po tayo sa wala tayo sa sa ganung bagay para tayo ay magdesisyon dahil katatapos lang din po namin kahapon ng meeting. Uh, kung ano, kung sino mang concerned about dito sa mga ganito uh, na nangyayari, tuloy-tuloy na nangyayari, ay uh, kayo na po yung umaksyon. At uh, well, hindi ko rin, mismo po ako naguguluhan din sa mga usapin tungkol sa mga illegal kung sino nga ba ang dapat. Na kahit alam ko na da, yung kung sino dapat umaksyon, hindi ko masabi. Pero yun nga, basta mahalaga po, pinakita, pinakita namin sa inyo o nakita ninyo yung aming pinanggalingan at ngayon ay narito na sa labas at ipapakita naman namin itong kaunti ng labas.
Yan. At ito na po yun. At uh, hanggang sa mga susunod po, uh, samahan pa rin niyo ako sa pag-explore dito sa dito sa Puting Bato at sa ibang bahagi ng Burdeos at sa pagpasok natin sa iba't ibang uh, cave sa nasasakupan ng Burdeos sa mga susunod. Sa lahat po, uh, pwede pong like, share, and subscribe at salamat sa patuloy na sumusuporta at ipag sa pagpapakita namin ng kagandahan sa atin.
Hmm, dead na dead.